Magandang araw sa inyo mga kapaps. Welcome back sa aking YouTube channel. Today this video, pupunta ako ng Owwa para kumuha ng training. Na nagsabi kasi sa akin mga kapaps na kasama ko sa barko na kung gusto ko daw kumuha ng training na libre, pumunta lang daw ako ng Owwa. Doon ako humingi ng referral para sa training ko na Ships Catering or N C three. Kaya nagbaka sakali ako, pumunta ng Owwa at mag-try na humingi ng referral. Kaya yan mga kapaps, papunta na ako ngayon sa Owwa Intramuros. Paglagpas nyo dyan mga kapaps sa arko ng Intramuros, lakad lang kayo ng konti, tapos tumingin na kayo sa bandang kaliwa nyo. Bubungad kagad sa inyo dyan yung signage ng Owwa. Dire-diretso lang kayo dyan, tapos pagpasok nyo sa pinto, makakausap nyo dyan yung gwardiya. Sabihin nyo pupunta kayo ng Owwa. Second floor lang yun mga kapaps. Eh mga kapaps, paakyat na ako ng second floor.
Dito tayo sa
Akit, dire-diretso lang yan. Tapos, pagdating dyan, kaliwa lang kayo mga kapaps. Yun, sa may lumabas na tao na yun. Diyan na mismo yung Owwa mga kapaps. Mga kapaps, pasensya na, hindi ko na nakuha ng video yung ginawa ko sa loob ng Owwa. Pagpasok ko doon, nagtanong kaagad ako at sinabi ko na kung saan ba pwedeng humingi ng referral para sa training ko na Ships Catering or N C three. Tinanong kaagad nila ako kung O F W ako. Sabi ko, oo. And then, may binigay sila application form sa akin. Ang sabi sa akin, fill upan ko daw yun. Pinilpa, pinill upan ko lahat yun mga kapaps. Tapos ibinalik ko sa kanila.
Owwa.
Tapos humingi sila ng requirements. Dalawang requirements lang naman. Isang passport at isang Bestman N C one ko. Kasi nga, N C three ang kukunin ko. Kaya yun ang hiningi ko. Ayun ang hiningi nila sa akin. Pagkapasa ko ng mga kapaps, in-encode agad nila sa computer yun. At sabi nila sa akin, maghintay lang daw ako ng seven days working para sa referral ko. Tapos binigyan nila ako ng claim stub. Para pagbalik ko, ipapakita ko lang yun. Tapos, i-claim ko na yung referral.
Owwa.
Yan lang kadali mga kapaps ang proseso sa Owwa. Tsaka pala mga kapaps, may, yung training ko may bayad na thirty thousand yun.
Oh.
Ngayon, sabi nila wala daw akong babayaran. Sagot daw lahat ng Owwa yung thirteen thousand na babayaran.
Intramuros.
Mga kapaps, hindi lang naman Ships Catering or N C three ang binibigay nila na training. Marami pa rin, marami silang binibigay na iba't ibang training at nagbibigay din sila ng scholarship para sa mga O F W.